Ayan. Hello guys! Good evening, good evening! Welcome back to my YouTube channel. So, antagal ko nang hindi nag-YouTube, guys. Kaya, yan. Wala. Gusto ko lang mag-upload-upload ng konti-konti. Pa-support po. Guys, meron kaming meeting ng mga ka-officers ko sa school. Kaya, inaantay ko lang para mag-connect sa kanila. So, yes. Dito ako sa aking munting tindahan. At dito ko makipag-meeting. So, ayan guys. Yan. Ito. Ano ako. So, wait, wait ko lang. Naantay ko lang sila para ano. Ayan. Tayo sa tindahan, guys. Naantay ko lang sila para, ay, puso mo. Oh, okay. Yan na ata. Wait lang, check ko lang guys kung andito na. Meron na po ba link? Ay, puso mo.